Matagal ng crush ni Bianca si Magnus. Kung kailan iyon nauwi sa isang pag-ibig ay hindi niya alam. Until they had one adventurous night together na nagdulot ng malaking pagbabago sa buhay niya. Hindi man diretsahang sabihin ay nararamdaman niya ang malamig na trato sa kanya ng mga magulang niya dahil sa pangyayaring iyon. Nagdesisyon siyang umalis upang kahit paano mabawasan ang naririnig niyang panlilibak sa dangal ng kanyang pamilya. At sa muli niyang pagbabalik ay hindi niya inasahang magkukrus pa ang mga landas nila ni Magnus. Noon niya napagtanto na hindi kayang burahin ng lumipas na limang taon ang espesyal na alaala niya sa naturang lalaki. Not ever when she had the living memory of him. Umuwi ka na, Bianca, at nang maigayak mo ang mga gamit mo. Iyang allowance mo ingatan mo ha. Ipapadala ko na lang sa kapatid mo iyong para sa isang buwan. Pagbutihin mo ang pagre-review para sa isang take lang. C P A ka na agad. Mahigpit na bilin sa kanya ng papa niya na si Mang Berting. Sige papa, salamat din po. Nagmano siya rito at tumalikod na. Paglabas ng kanilang eatery ay nakita niyang maraming sasakyang nakaparada sa tapat niyon. May tuwang gumapang sa kanyang puso. Kahit naman nagsulputan na ang mga karinderya sa kahabaan ng highway na yun, ay dinudumog pa rin ng mga parokyano ang pwesto nila. Kahit anong oras ay palagi silang maraming customer. Iyong mga customer na gustong maglasing ay doon nagpupunta sa tapat nilang videoke bar. Nasa kainitan pa lang ang gabi, ngunit napupuno ng paligid ng ingay ng kumakanta roon. Napasimangot siya. Maganda sana ang pyesa, kaso ay sintonado ang boses ng singer. Tinungo na niya ang daan pauwi. Walking distance lang ang bahay nila mula sa eatery. Kahit pasado alas dose na ng hating gabi, ay payapa ang loob niya na maglakad kahit nag-iisa dahil tahimik naman sa kanilang lugar. Ilang metro patungo sa kantong lilikuan niya ay may narinig siyang ingay. Biglang bumagal ang kanyang mga hakbang. Halos tumigil na siya nang makilala niya ang sasakyang nakahimpil sa isang gilid ng kalsada. Kay Magnus ang pick-up na yun. At dahil bukas na bukas ang mga bintana ng sasakyan, ay madali niyang nasilip kung sino ang nasa loob niyon. Kasama nito ang kasintahan nitong si Lynette. Tila nag-aaway ang mga ito base sa nakikita niyang aktwasyon ng mga ito. Kung tungkol saan ang pinagdidiskusyonan ng mga ito, ay hindi niya mawawaan. Basta nakikita niya ang ekspresyon ni Lynette na tila nakikipagtalo kay Magnus na nakasandig ang ulo sa headrest ng driver's seat. Ang kaliwang braso nito ay nakakatang at sa nakababang car window habang sapo ng mga kamay nito ang ulo na hindi niya alam kung sumasakit dahil sa mainit na diskusyon. Hindi na siya makakahakbang upang makalapit pa. Kapag ginawa niya iyon, ay mapapansin ng mga ito ang presensya niya.
Nakatingin siya sa mga ito subalit wala ang interes niya sa kung anumang pinagtatalunan ng mga ito. Sa halip ay pananaghili ang nasa dibdib niya. Bakit hindi? Si Magnus ang lalaking pinapangarap ng mga kababaihan sa kanilang lugar. Mula pa noong high school siya ay ito na ang crush niya. Pitong taon marahil ang tanda nito sa kanya sapagkat ganun din ang agwat nila ng Kuya Efren niya, nakabatch nito sa high school. Sikat si Magnus dahil isa ito sa pinakamayaman sa kanilang lugar. At hindi lang iyon, kilala rin ito bilang mabait at may mababang loob na tao. Star player pa ito sa basketball tuwing may paliga sa kanilang bayan. But she was just a plain face to him. Bagamat may palaging nakahandang ngiti sa mga labi nito sa bawat makakasalubong, iisa lang naman ang talagang pinag-uukulan nito ng pansin. Si Lynette, tila natatak na sa isipan ng lahat na balang araw ay ang dalawa ang magkakatuluyan. Kalat na kalat sa buong bayan ang pag-aproba ng mga magulang ng mga ito sa relasyong iyon. Nang lumuwas sa Maynila si Lynette upang magkolehiyo sa Holy Spirit, si Magnus naman ay sa U P L B nag-aral. Subalit kada sem break at summer vacation ay ordinaryo ng tanawin sa kanila na magkasama ang mga ito. Kung kailan ang kasal ng mga ito ay siyang inaabangan ng mga kanayon niya. Lalo ngayon na kapwa may pinag-aralan na at nasa hustong edad na ang mga ito. Kapag si Lynette ang tinatanong, ang sagot nito ay pademure na, hindi pa naman ako niyayaya ni Magnus eh. Nag-iipon pa ako para sa kinabukasan namin, ang palagi namang sagot ni Magnus. But she had an intense crush on him. At kung posible na mauwi sa isang pag-ibig ang crush, ay masasabi niyang na-inlove na rin siya rito. Kaya naman kapag tungkol sa pagpapakasal nito ang pinag-uusapan, anhin na lamang niya ay takpan ang magkabilang tenga niya dahil lihim siyang nasasaktan kapag naririnig ang tungkol doon. Ang pakiramdam niya, ang suntok sa buwang wish niya na mapansin ito ay lalo nang mawawala ng pag-asa oras na magpakasal ito sa ibang babae. Napapitlag siya ng pasalyang buksan ni Lynette ang pinto sa tabi nito. Pabalibag din itong isinara iyon saka halos nagmarcha na lumayo. Mabilis siyang kumubli sa katapat na puno nang makitang papunta sa kanya ang direksyon ng lakad nito. May kung anong ibinubulong ito, subalit may concern siya na huwag nitong makita ay hindi niya iyon naunawaan. Pinigil niya ang paghinga nang mapatapat ito sa kanya. Halos hindi maipinta ang mukha nito. Naaninag din niya ang pagsimangot nito buhat sa malamlam na liwanag ng streetlight. Iinom-inom hindi naman kaya. Ungol pa nito. Tapos ako ang kukulitin. Buisit. Nakasunod ang tanaw niya rito hanggang sa ganap itong mawala sa pagitan ng mga nakahintong truck ng mga biyahero. Pagkuway nilinga niya ang pick-up ni Magnus. Inabangan niyang bumaba ito mula roon at sundan ang kasintahan nito. Subalit tila wala itong balak na tuminag sa kinauupuan. Minsan pa ay tinanaw niya ang tinungo ni Lynette. Kung saan ito nagpunta ay wala siyang ideya.
Huminga siya ng malalim bago lumabas mula sa pinagkukublihan. Hindi niya alam kung bakit tila aahon sa lalamunan ng kanyang puso sa labis na kaba. At tila lalong lumakas ang kabog niyon nang maging malinaw sa paningin niya ang anyo ni Magnus. Nakasubsob ito sa manibela. Kung iginupo ng antok o alak ay hindi niya alam. Walang-wala sa anyo nito na may interes pang sundan ang kasintahan. Parang namitig ang mga paa niya. Nasa pat, tapat na siya nito at tanging ang pinto ng pik ang, ang humaharang sa kanila. Tila wala naman itong malay sa paglapit niya. Napatitig siya sa ritmo ng paghinga nito. Her heart swelled para sa tanging lalaki na may espesyal na lugar sa kanyang puso. At may palagay siyang puso na mismo niya ang nagdikta sa ibang bahagi ng kanyang katawan upang idantay niya ang palad niya sa balikat nito. She felt his muscles flex, ngunit hindi man lang ito nag-angat ng ulo. Magnus, halos panas na tawag niya. Kung paano naglandas sa lalamunan niya ang tinig na iyon ay isang malaking pagtataka sa kanya. Parang hindi niya kilala ang tinig na iyon. Kasabay ng banayad na pagyugyog niya sa balikat nito ay sinamang pagkilos nito. May ilang sandaling ninais niyang umatras at lumayo, ngunit parang noon lamang rumehistro sa pandama niya ang katawan nitong nangangamoy alkohol. Tama ang narinig niya kay Lynette. Lasing nga si Magnus. You, paungol na sabi nito at saka inabot ang braso nila. Dinala iyon sa mga labi nito at hinalikan. Tila may dumakot sa lalamunan niya at hindi siya makahinga. Hindi niya alam kung dahil iyon sa kagyat na takot na nadama niya rito o dahil sa pangas na halik nito. The kiss was so intense at sa kagaya niyang salat sa karanasan, tila nakakatakot ang pakiramdam na dulot niyon. Magnus, bumukas ang pagtutol at takot sa tinig niya. Binawi niya ang kanyang braso at lalayo na sana, subalit mas mabilis ang kilos nito. Hinayaan lamang nito na mabawi niya ang kanyang kamay upang malaya nitong mabuksan ang pinto at pagkuway hinila siya nito papasok sa loob. Her mind was screaming in panic, subalit hindi iyon nagawang utusan ng kanyang lalamunan upang mapaalpas ang isang sigaw. Sa halip natikom pang lalo ang bibig niya nang maramdaman ang pagyakap nito sa kanyang bewang at pagbagsak niya sa mismong kandungan nito. Gusto niyang magpumiglas, subalit tila nawala ng lakas ang kanyang katawan. Parang nilamon ng makapangyarihang sistema nito ang anumang lakas na mayroon siya. Sa isang iglap na niyakap siya nito ay tila tinangay na ng hangin ang anumang rason sa utak niya. He kissed her hard and rough. Naramdaman niya ang init ng bibig nito at nalasahan ang alak na ininom nito. At bagamat may takot pang natitira sa kanya, ay tila kay dali rin iyong naglaho. The moment he slid his tongue between her lips, all her senses were awakened. Ang namayani sa kanya ay isang uri ng pagdiriwang. Sa wakas, nagkaroon din ng katuparan Ang lihim niyang pantasya. Magnus was with her and she was with him. Kasabay ng mas malalim na halik nito ay ang pangangas nito sa ibang bahagi ng kanyang katawan. Every nerve ending to her became sensitive to his touch hanggang sa nagsagawa na rin siya ng sariling eksplorasyon. Hindi niya alam kung tama ang ginagawa niyang pagdama sa katawan nito. Instinct niya ang nagdidikta kung anong gagawin at may palagay siyang nasisiyahan naman ito sa ginagawa niya. He was groaning with pleasure. Kung paano sila nalipat sa likurang upuan ay hindi na niya matandaan. Tila bigla lang ay naramdaman niyang mas malayang nakakakilos ang kanilang mga katawan. Magnus was touching her body. Ang mga haplos nito ay nagsisindi ng apoy sa bawat bahagi ng katawan niya. At ang mga kamay naman niya ay ginigiya nito upang lalo pa niya itong madama. She felt warm and feverish. She knew she was making a giant leap from reality to adventure. Pero wala siyang pakialam. Ang tanging nasa isip niya ay kamiling niya si Magnus. Physical pain filled her being the moment he entered her. I felt like he was branding his own. Subalit hanggang sa physical lamang ang sakit. Her heart felt for pleasure. Buong-buo ang puso niyang ipagkaloob dito ang kanyang sarili. Maging ito ay waring hindi inaasahan ang pagbibigay niyang iyon. He opened his eyes at sinapo ang magkabila niyang pisngi. Hinagod siya nito ng tingin bago direktang tumingin sa kanyang mga mata. Hindi niya alam kung pagtatanaw ang naroon o pagtataka. And he closed his eyes again. For some still moments, nanatili silang ganun lang. Natural na pintig ng kanilang mga katawan ang kapwa nila nadarama. Pagkuwa'y naramdaman niyang hinahanap nito ang kanyang mga labi. He kissed her with a gentle manners. A while later, she felt him moving inside her. It seemed like the greatest of all life's experiences. Hindi niya alam kung kailan natapos ang kirot at kung kailan naman nagsimula ang ibayong ginhawa. Suddenly, all she was feeling was intense pleasure. And she knew so was Magnus. His climax was strong and terrifying. Parang kaya nilang gibayin ang kinalalagyan nilang iyon sa labis na intensidad. "Lynette," he whispered. Pinanlakihan ng mga mata si Bianca. Higit sa physical na sakit, tagos sa kaluluwa ang sugat na nilikha sa kanya ni Magnus ng mga sandaling iyon. "Bianca, ako na muna rito sa kaha," wika sa kanya ng kapatid niyang si Bea, dumarami ng tao. Tumango siya bago kumilos. Alam niyang ibig sabihin nito. Kailangan niyang tumulong sa dalawang waitress sa kanilang eatery. twenty-four oras na bukas ang Mang Berting's. Nagsisimula ang pagdating ng mga parokyano bandang alas tres trenta ng madaling araw. Kanya-kanya ng kategorya sa bawat oras. Kapag ganon madaling araw ay pawang nagkakape ang mga customer nila at kapag nagsimulang sumikat ang araw, pawang almusal naman ang kanilang isisilbi. Marami na silang suking biyahero. Ang iba ay halos kasintanda na rin siguro ng kanilang eatery. Marami rin naman ang mga taga roon lang sa kanila. Iyong bago tunguhin ang bakahan ay hihinto muna sa kanilang kainan. They had a strategic place, wika nga ng mga professional. Mula sa mga biyahero hanggang sa mga sosyal na tao at politiko ay nagagawi sa kanila.
Disente naman kasi ang Mang Berting's. Hindi sila nagsiserve ng alcoholic drinks para na rin iwas sa gulo. Hawak ang ballpen at notepad ay lumapit siya sa kadarating na grupo ng kalalakihan. Ano po ang sa inyo? Tanong niya sa mga ito. Kapeng barako, walang asukal ha. Ako iyong instant, lagyan mo ng maraming gatas. Saka ipagluto mo kami ng pansit bihon, iyong pang-apat na katao. Sabi naman ng isa. Inulit niya sa mga ito ang inorder bago siya tumalikod. Papunta na siya sa kitchen upang ibigay sa cook ang order ng mga ito nang mapansin niya ang isa pang customer na bumungad sa entrada. Isang tingin pa lamang sa bagong dating ay alam na niya kung sino ito. Hindi kayang burahin ng lumipas na limang taon ang espesyal na alaala niya sa naturang lalaki. Not ever when she had a living memory of him. Miss, kinawayan siya nito nang makaupo ito sa pandalawang mesa. Pahinging kape, iyong matapang, walang asukal. Sabi nito na hindi pa man siya gaanong nakakalapit. Instant ho ba, yung kape o iyong nilaga? Pakiramdam niya ay may hinahalong buhangin sa lalamunan niya nang magsalita siya. Ipinako niya sa hawak na notepad ang tingin, gayong kahit na marahil matisod siya ay hindi naman niya makakalimutan ang order nito. Sa sulok ng kanyang mga mata ay nakita niyang sinipat siya nito ng tingin. Parang nais niyang magsisi. Naisip niyang mabuti pa siguro ay tumango na lamang siya at iniwan na ito. Pinigil niyang paalpasin ang isang malalim na hininga. Tuloy ay tila naipon iyong lahat sa kanyang lalamunan at ramdam niya ang sariling sistema na nagnais na maluwag na makalanghap ng hangin. Bago ka rito, miss? Tanong ng lalaki. Extra lang, matipid na sagot niya. Ora mismong natapos ang pagsagot na iyon ay tinapos na rin niya ang mabilis na pagsulyap dito. Sige, kapeng barako nga palang gusto ko. Sandali lang ho. Aniya at mabilis nang tumalikod. Take your time, sweetheart. Iyon ang mga salitang laman ng isip ni Magnus habang may paghanga sa mga mata na sinusundan ng tingin ng waitress na lumapit sa kanya. Natural ang banayad na pag-imbay ng mabilog na balakang nito. Bagamat pantalong maong ang suot nito, ay malinaw na nabubuo sa isip niya ang imahe ng mahuhubog at makikinis na binti nito. Parang tiyak na tiyak siya roon, basihan na marahil ang makikinis na braso nito. Umakyat ang tingin niya sa nakalugay nitong buhok. Umabot ang haba niyon hanggang sa kalahatian ng likod nito. Ang mga dulo ng buhok nito ay natural na kulot. Each strand seemed to have its own shade of brown, mula sa pinakamatingkad hanggang sa pinakamapusyaw. Hindi niya alam kung posibleng maging ganong kaganda ang bagsak ng buhok na iyon kung produkto iyon ng mga nauusong pangkulay.
Pagpihit nito buhat sa kitchen window, ay aksidenteng nagtama ang kanilang mga tingin. Kapwa sila nagulat at nagbawi ng tingin, ngunit sapat na ang isang saglit na iyon upang mamalikmata siya. She was faintly familiar. Kung bakit at paano ay malabo sa isipan niya. Subalit kutob niya ang nagdidikta na hindi iyon ang unang pagkakataon na nakaharap niya ito. Maya-maya pa ay isinilbi sa kanya ang isang tasa ng umuusok na kape. Sa aroma pa lamang niyon ay tiyak niyang masisiyahan siya. Kaya nga kahit na humihiling na sana at tulog ang katawan niya, ay pinili niyang dumaan pa sa eatery na yun para sa isang tasang kape. Tinikman niya ang kape at pagkatapos ay iginala niya ang kanyang paningin. Hinahanap niya ang babaeng kumuha ng order niya dahil ibang waitress na ang nagsilbi sa kanya ng kape. Nakita niya itong nakaupo na sa kaha at kausap si Bea. Naikibit niya ang kanyang mga balikat kung nakakaupo ito sa kapwa. Ibig sabihin na hindi ito iba sa pamilya ni Mang Berting kung hindi man isa sa mga anak nito. Alam niyang family business ang Mang Bertings, ngunit bukod sa mag-asawang namamahala niyon, ay si Bea lamang ang alam niyang katulong ng mga ito sa negosyo. Pero iba rin naman ang sitwasyon ngayon. Pangatlong araw nang hindi personal na umiestima si Mang Berting sa mga customer. Kalat na kalat sa buong San Agustin ang balitang inatake ito sa puso at hanggang ng mga sandaling iyon ay under observation pa sa isang ospital sa Tagaytay. Sa pagitan ng pag-inom ng kape ay nakamasid siya sa babaeng nasa kama. Kausap nito si Bea. At sa pagitan ng pakikipag-usap nito ay nakita niyang napapadako ang tingin nito sa gawi niya. Halata nga lamang ang pag-iwas ng minsan nang magtama ang kanilang mga tingin. Maya-maya lamang ay iniwan na ito ni Bea. Iyon din ang pagkakataon na hinihintay niya. Dala ang tasa ng kape na napapangalahati pa lamang niya ang laman. Tumindig siya at tinungo ang counter. Pinili niyang maupo malapit doon. May pagtatakang napuno sa isip niya nang mapansin ang agad na pagkaasiwa ng babae nang mapalapit siya. Alam niyang kunwari lang ang pagiging abala nito sa mga resibong inaayos. At nang minsan pang mapasulyap sa kanya ay napansin niyang ang piping pag-ibig nito. Kumunot ang kanyang noo. Madaling araw na at ang sinundang araw ay halos pag-ihi na lamang ang kanyang naging pahinga. He was tired and dirty. Ang buhok niyang nangangailangan ng pagbisita sa barbero ay hindi na nahagod ng suklay maliban lamang noong pagkapaligo niya. Pasimpleng inamoy niya ang kanyang sarili. Amoy pawis na siya subalit hindi naman siya ganon ka-acidic kaya hindi pa niya maituturing na mabaho ang sarili. Sa mabilis na assessment ay presentable pa rin niyang turing sa sarili. Kung ibabase niya ang sarili sa ibang customer na naroon, mas mukha pa rin naman siyang malinis at mabango. Alikabok lang naman ang dumi sa katawan niya at iyong bakuna para sa baka na tumalsik sa maong jacket niya nang kumabyos ang kamay ng katiwala niya. Gayunman ay minsan pa niyang sinuri ang sarili. Hinahanap niya kung saang parte maaari Siyang katakutan ng babae. Bakit kaya tila napapakislot ito, lalo na at nagbabadyang magtama ang kanilang mga tingin? Bayad ko. Aniya at inabot dito ang dinukot na pera sa kanyang bulsa. Wala ho ba kayong barya? Sampu lang. Anito na hindi man lang kinuha sa kamay niya ang one hundred peso bill. Huwag mo na akong hinuho. trenta y uno lang ako. Ipinamulsa niya uli ang pera. At habang naghahanap siya ng smaller beer, ay sinamantala niya ang pagkakataon na makausap ito. Kaano-ano mo si Bea? Ate ko, magkapatid kayo. Tila nagulat namang wika niya at pagkuway ngumiti. Kung sa bagay ang alam ko nga ay maraming anak si Mang Berting, bakit ngayon lang yata kita nakita? Ano nga ang pangalan mo? Bianca, dito rin ako lumaki. Nagtatrabaho nga lang ako sa Maynila. Si Mang Berting nga pala, kumusta na? Lumungkot ang ekspresyon ni Bianca. Under observation pa rin. Grabe ang atake niya eh. Ang sabi ni Ma, kapag nag-stabilize ang vital signs niya, ay baka iluwas siya sa Maynila para doon maoperahan. May tatanggaling bara sa ugat sa puso niya. Baka may maitulong ako. Sabihin mo lang. Aniyang puno ng sinseridad ang tinig. Diyan lang ako sa kabilang baryo nakatira. Sa Rancho de, de la Merced. Siya nga pala, ako si Magnus. Sa kauna-unang pagkakataon, isinalubong nito ang tingin niya. Parang siya naman ang gustong mapakislot. Tila sumasagad sa buto niya ang titig nito. Kilala kita, Magnus de la Merced. May bahid ng kalamigan ang boses nito na nagpatingkad sa palaisipang nadarama niya para dito. Iniabot na rito ang isang twenty pesos na papel. Hindi niya alam kung anong iisipin nang makitang napapiksi ito nang saglit na magkadait ang kanilang mga daliri. Agad na tumutol ang puso niya sa ideyang pinandidirihan yata siya nito. Kumusta nga pala si Efren? Magkabatch kami nung high school. Wika na lamang niya. Nasa Romblon, taga roon ang napangasawa niya. Hinihintay nga rin namin silang umuwi. Hindi kasi namin masabi kung ano ang talagang lagay ni Papa. Kayo ni Lynette, kumusta? Napatitig siya rito. Walang dudang taga roon nga rin si Bianca kung may alam ito tungkol sa kanila ni Lynette. Pero malamang ay matagal na rin yung hindi na uuwi dahil matagal na rin silang hiwalay ni Lynette. Ako mabuti, si Lynette mabuti rin siguro. Balik sa buhay dalaga. Iyon ay kung hindi pa siya nag-aasawa. Uli, hiwalay na kayo. Magkahalo ang gulat at pagtataka sa tinig niya. Matipid siyang ngumiti. Matagal na. Anim na buwan lang kaming nagsama bilang mag-asawa. Mas matagal pa nga ang proseso ng annulment ng kasal namin kaysa iyong ipinagsama namin. Uso na rin pala rito sa atin ang annulment. Komento nito. Si Lynette ang may gusto niya, kaya gusto ko na rin. Saka mabuti na rin eh. Pareho kaming malaya uli.
Itinikom niya ang kanyang bibig. Hindi ganon kadali ang maglabas siya ng personal na impormasyon, lalo na sa taong hindi pa niya lubusang kilala. Hindi niya maintindihan ang sarili kung bakit kay dali niyang nasabi rito ang tungkol sa bagay na iyon. May asawa ka na? Kaswal na tanong niya. Hindi niya gustong bumadha sa tinig niya ang interes na malaman ang estado nito. Wala, tipid namang sagot nito. Matagal ka na sigurong hindi nauuwi rito. Marami nang nagbago rito. Pasyal tayo minsan, gusto mo? Matalimang sulyap na ipinukol nito sa kanya. Presko, iyon ang salitang nabasa niya sa bahagyang pagbuka ng bibig nito. Wala akong time. Maya-maya ay sagot nito. Nagkibit siya ng mga balikat. Yayayain kita uli. Malay natin. May time ka na nun. Ipinamulsa na niya ang inabot nitong sukli. Sige, inaantok na ako. Tumango lamang ito. Totoong namimigat na ang kanyang mga mata nang pumihit siya palabas. Nang sumakay siya sa kanyang pick-up ay itinapat muna niya sa kaaandar na aircon ang mukha niya upang mabawasan ang kanyang antok. Bago tuluyang pinausad ang pick-up, ay pinakasilip-silip pa niya si Bianca na nakasunod din ang tingin sa kanya. Nakangiting kumaway siya rito. Sinuklian naman siya nito ng isang malamig na ekspresyon. Bianca couldn't believe it. Paano nangyari ang isang lalaking kay laki ng naging kaugnayan sa buhay niya ay walang iniwan sa isang estranghero? Kahit saan siyang sumahin, wala siyang madamang rekognisyon mula kay Magnus. Kaya nga siya nakipag-usap dito kahit na naaasiwa siya ay dahil gusto sana niyang malaman kung hindi lang siya agad nakilala nito. Pero higit pa roon ang napala niya. Natuklasan niyang hindi talaga siya kilala ni Magnus de la Merced. Nang mawala sa paningin niya ang sasakyan nito, ay isang malalim na hininga ang pinakawala niya. Magnus was attractive as ever. Parang hindi nito ininda ang limang taong nagdaan sa buhay nito. The rugged looks was still there. Taglay pa rin nito ang tinig nito, ang kakaibang taginting na tila ba para dito lang. And his eyes, malayo man o malapit, ay tila kayang-kaya siyang lusawin sa pamamagitan ng matiim nitong titig. Nang hindi sinasadyang magkadaitan ang kanilang balat, ay isa lamang ang natiyak niya. Hindi napagbago ng lumipas na panahon ang atraksyon niya rito. As thousand shivers went up and down her spine, sapat na ang pakiramdam na iyon upang minsan pa ay luminaw sa kanyang alaala ang isang gabi ng pagsuko niya rito. Isang gabi na nagdulot ng malaking pagbabago sa buhay niya. Si Paula ang naging bunga niyon. Hindi niya inaasahang magbubunga ang pagsuko niyang iyon, kaya naman nang matuklasan niyang nagdadalang tao siya, ay gayon na lamang ang takot niya. Ayaw niyang magsisi sapagkat hindi niya gustong maramdaman ang sanggol sa sinapupunan niya ang damdaming iyon. Naniniwala siyang anumang pakiramdam ng ina ay nararamdaman din ng anak. At hindi niya gustong dumating ang pagkakataong itanong sa kanya ni Paula kung pinagsisisihan niya ang kapusukang iyon.
It had been five years. Buhat nang matuklasan niyang buntis siya ay hindi na siya umuwi sa Batangas. Napilitan lamang siyang bumalik ngayon, nasa peligro ang kanyang papa. Hindi man siya nito itinakwil, subalit dama niya ang pagiging malamig ng trato nito sa kanya, pati na ng buong pamilya niya. Siya rin naman hanggang ngayon ay nahihiya sa mga magulang niya. Hindi na nga siya nakapasa sa board exam, nabuntis pa siya ng walang asawa. Nang sugurin siya noon ng kanyang ama, ay halos patayin siya nito, mapaamin lang kung sino ang ama ng batang dinadala niya. Subalit nanatiling tikom ang kanyang bibig. Paano niya ituturo si Magnus? Nang matapos ang sandali ng kapusukan at pagkalimot sa realidad, ay mabilis na niya itong iniwan. Her heart was shattered. Parang noon lamang ganap na natatak sa isipan niya na sa buong sandali na nasa mga bisig siya nito, ay ibang babae naman ang laman nitong kapiling. Wala pang isang linggo matapos ng mangyari sa kanila ay kumalat sa kanilang lugar ang engagement nito kay Lynette. Lalong nadurog ang puso niya sa impormasyong iyon. Nang akala niya ay magsisimula na siyang makabangon, noon naman niya natuklasan nagbunga ang isang gabing pinagsaluhan nila. Pakiramdam niya noon ay pinagsakloban na siya ng langit at lupa. Gusto niyang ituon sa pagre-review ang lahat ng atensyon niya, pero bigo siya. She wanted to pass the board exam upang maging pakonswelo man lang sa mga magulang niya. Subalit ubod ng selan ang naging pagbubuntis niya. Mula sa paglilihi hanggang sa manganganak na lamang siya, ay halos hindi na niya iwan ang kama. Atas na lamang siguro ng konsensya kaya patuloy na ipinagkakaloob ng mga magulang niya ang financial support ng mga ito sa kanya. Pero bukod doon ay wala na. Sa halip na pamilya ay kaibigan niyang kasama niyang nagpunta sa ospital nang humilab ang tiyan niya. Hindi pa rin siya dinalaw ng kanyang mga magulang nang makapanganak siya. Ang mga kapatid naman niya ay halatang naghahabi ng dahilan upang hindi siya masyadong masaktan. Pero alam niya, pinagtatakpan lamang ng mga ito ang totoo na wala talagang balak ang mga magulang niya na dalawin siya. For the next two years ay naramdam niya kung paano mag-isa. Hindi siya nahirapan sa pera sapagkat patuloy ang suporta ng mga magulang niya, subalit hindi sapat iyon. Sa kalagayan niya ay mas malaki ang pangangailangan niya sa kahit isa man lang sa tao na maaari niyang makausap at matakbuhan ang mga problema niya. Hindi siya handa na maging ina. She was twenty-one at bagamat nasa edad na rin, ay hindi naman pagiging ina ang short-term goal niya. Sa tuwing magkakasakit si Paula, ay natataranta siya. Kaya naman nang lumuwas ang mama niya para dalawin sila, ay gayon na lamang ang iyak niya. Pakiramdam niya ay isa siyang kuting na matagal na napawalay sa ina. Kahit nadama niyang distance pa rin ang mama niya sa kanya, ay maligaya pa rin siya kahit paano. At least dinalaw siya nito. Alam niyang sa puso nito ay hindi rin siya nito matitiis. Yun nga lang iba ang tinig ng kanilang ama sa kanilang pamamahay. Kapag ito ang may utos, walang makakabali niyon at kasama na rin ang paninikis sa kanya.
Gumawa ng paraan ang mama niya upang magkaroon ng yaya si Paula. Pinatigil siya nito sa trabaho para magkaroon siya uli ng oras at mag-review. Sa pagkakataong iyon ay binuhos niya ang buong konsentrasyon. Kailangan makapasa siya sa board exam. And she did it. Kahit hindi na siya napasama sa top ten, mataas din naman ang markang nakuha niya. It was impressive enough para trabaho ng mismong lumapit sa kanya. Things went smoothly sa buhay nilang mag-ina. Iyon nga lang, kahit naman bukas na ang pinto ng kanilang bahay para sa kanila, ay nahihiya pa rin siyang umuwi sa Batangas. Hindi niya gustong itago si Paula habang buhay, pero alam niyang makasasakit sa mga magulang niya ang mapagchismisan na nagkaapo ang mga ito ng bastardo. As far as she knew, walang nakakaalam ng tungkol kay Paula bukod sa mismong pamilya niya. It was like an open secret. Hindi naman tuwirang itinatago, pero hindi rin naman ibinabando ang tungkol doon. Ngunit hindi siguro panghabang buhay ang pwedeng ganun ang mangyari. Wala siyang choice kundi ang umuwi nang itawag sa kanya ang tungkol sa atake ng kanyang papa. Kritikal ang kondisyon nito at ang mama niya ang may sabi na pilitin lang umuwi hanggat hindi idinideklara ng doktor na maayos na ang kanilang ama. Salitan sila ni Bea sa pagdalaw sa ospital. Ang mama nila ang twenty-four oras na nakabantay roon. Hindi siya sinabihan na tumao sa eatery, ngunit alam niya, bukod sa kanya ay walang makakatulong ang kapatid niya. Bianca, mamalengke na ako, untag ni Bea sa kanya. Pagbalik ko pwede ka nang umuwi nang makatulog ka naman. Si Paula nga pala, hindi kaya namahay yung bata. Sa pagod sa biyahe kahapon, palagay ko naman ay diretso ang naging tulog niya. Pinatulog muna niya ang kanyang anak bago siya nagtungo sa eatery. Ibinilin lang niya ito sa katulong nila sa bahay. Palagay ang loob niya dahil hindi naman ito umiiyak kapag nagising nang wala siya. Hahanapin siya pero ganun lang. Siya, dyan ka muna, mabilis lang ako.